Inay, bakit naman po kayo dumating nang hindi nagsasabi? Umalis na po kayo. tigapulo lima milyong piso. Iyon ang halaga ng bagong condominium unit sa Bonifacio Global City na ipinundar ko sa buong buhay ko para sa kaisa-isa kong anak na si Marco. Sa unang araw ngang paglipat nila, gusto ko lang sanang tumulong sa paglilinis, pero hinarang ako ngang manugang kong si Isabel sa mismong pintuan. Hindi man lang ako pinatuloy o pinatulog, ni hindi man lang pinayapa sa loob ng bahay na ako mismo ang bumili. Nang araw ding iyon, inayos ko ang lahat ng aking ari-arian at bumili ng one-way ticket papuntang Palawan. Pagkaraan ng tatlong taon, nagimbal ang mag-asawa nang makita ako sa balita sa T V. Ngayon, ako naman ang may hawak ng baraha. Ang bida sa ating kuwento ngayon ay si Aling Elena. Siya ay nasa edad na animnapu't pito, ngunit ang husay niya sa pagluluto ay walang kapantay. Isang pangkaraniwang ina na inilaan ang buong buhay para sa kanyang pamilya. Tuwing umaga, ipinagluluto niya ang kanyang anak ng paborito nitong arroz caldo. Bawat sentimo ay kanyang iniipon at itinatala sa lumang kuwaderno, nabubuhay para lamang sa kanyang anak. Sa perang naipon niya sa buong buhay, sa wakas ay nairegalo ni Elena sa kanyang anak na si Marco at manugang na si Isabel, ang isang bagong condominium unit sa B G C, isang two-bedroom unit na may magandang tanawin. Halos ubusin niya ang laman ng kanyang bank account para mabili ito. Sino ang makapagsasabi kung gaano kalaki ang galak at pagmamalaki na naramdaman ni Elena habang pinagmamasdan ang unit? Naisip niya, sa wakas, makakatira na rin sa isang maluwag at komportableng bahay ang anak ko. Punong kaligayahan ang kanyang puso.